Ria Atayde proud na ibinahagi sa publiko ang father and son bonding moments ng kanyang mag-amang si Zanjoe Marudo at Baby Sabino. Mula sa official Facebook page ng aktres at celebrity mommy na si Ria Atayde ay masaya nga nitong ibinahagi ang larawan together ng kanyang asawang si Zanjoe Marudo at ang kanilang baby boy na si Sabino. Sa naturang larawan ay makikitang parehong nakatalikod ang mag-ama at nakatingin sa kalangitan. Makikita din na nakaturo ang isang kamay ni Zanjoe sa kalangitan at ang isa namang kamay nito ay nakahawak kay Baby Sabino. Napakasweet nga ng mag-amang tignan kaya naman hindi napigilan ni Ria Atayde na agad kuhaan ng larawan ang nakakaantig na tagpo na ito ng mag-ama. Agad naman ding umani ng heart reactions at positibong komento ang naturang post at ang iilan pa sa komento ay sinasabi na sana ay makita ang larawan na ito ng mga taong nagsasabing hiwalay na ang dalawa. Matatandaan kasi na nitong mga nakaraang linggo na kumalat sa iba't ibang social media platform na hiwalay na umano sina Ria at Zanjoe na agad naman ding nilinaw ng isa sa sikat at kilalang source na si Ogie Diaz kung saan ay sinabi nito na wala umano itong katotohanan. Mas lalo pa ngang nawala ang isyu ng magbahagi ngayong araw si Ria Atayde ng larawan ng kanyang mag-ama.
Hindi po hiwalay si Zanjoe at si Ria. Ang sabi sa akin ni Zanjoe, pare, ang tagal na namin hindi nag-aaway.
Oh.
Oh. So dapat malinaw na yan sa inyong lahat at pumanatag na yung mga nag-aalala.
Ay, ba? Ang tagal naman.
Ano na to pag naglalakad ka na?
Ayan. Tingnan mo yung sombrero niya.
Ito?
Oh.
<laughs>
Oh. Oh.
Parang palor ka siya.
Palos, palos, palos. Oh, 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 oh.
Hmm.
Oh, yan. Oh, oh, oh. <laughs> Maliit pa, maliit pa.
Malaki pa sa ito.
Oo. Ito na dahil.
Andito na tayo.
Hmm?
Andito na tayo.
Dumating na tayo?
Oo.
Saan?
Hindi ko alam. Basta andito na tayo.
Ano ba ito? Singapore o America?
America, America.
Hey, how are you doing? <laughs>